Good morning mga kabagay, welcome to my YouTube channel, Barramedas Vlog. For today's video mga kabagay. So yun mga kabagay, bali magpapainit tayo ng tubig. Magluluto tayo ngayon ng ano, bali magkakatay tayo ng manok, bali babalaybuhan natin. So magpapapoy muna tayo. So, bali ito na yung ano, gagamitin natin yung ano, pampalingas, yung tuyo ng dahon ng nyug. So umapoy na mga kabagay. So yan, umapoy na. So yan, malakas na, malakas na apoy. Sasala natin to.
Init. Makapal yung ano mga kabagay, balahibo. Kulay itim to, babae. So bali may anak ito mga kabagay, kaso lang may nag-immunize nga, kaya napiste rin. So mahina na kaya kinatay na namin. Malaki. Medyo ano, medyo matanda nga lang kabagay. Kailan pang ano, kailan pa siyang lagain.
Renz! Oh, Renz! Tulog ka na? Ah, galing te.
Doon. Oo, oh, nagkakatay sa bab. Ay, manok ka. Wala pa si Eileen?
Ang galing. Wala pa. Bakit siya na? Mahulog ka, mahulog. May cellphone.
Nak, mahulog. Alis yan. Akala ko dito na magkasama niya magtulog ba sa kabila.
Saan? Wala pa.
Kay Aling Jean. Ay, wala pa sila. Nakauwi ba? Ang tagal-tagal na doon ah. Ay, ate Len. Dalawa lang kami sa mga anak ko. Pa, ano.
Ma?
Punta natin si Ate Jean. Di kasama natin matulog bukas. Maaga lang siya magising.
Bukas pa sa uwi na Eileen?
Ano rin. Yung susi dyan sa'yo?
Oo.
Ah, punta ko nga doon.
Dalawang susi. So yun mga kabagay, bali may pumunta rito. So dyan sana sila matutulog. Hinahanap niya si Mrs. Diyan sila matutulog sana sa ano, sa may kabilang bahay. So bali naibani sila matulog na sila lang. Bukas pa kasi ang uwi ni Mrs. Bukas pa ng ano, hapon pa. Galing sa ano, kay biyanan, doon sa mother niya. So bali stroke na rin kasi yung biyanan ko, kaya pinapasyal-pasyalan din ni Mrs. doon para maasikaso, magluto ng pagkain, maglaba, maglinis ng bahay, ganoon. May mag-alalay sa biyanan ko, matanda na kasi mga kabagay, kaya kailangan ng ano, alalayan. Kailangan ng bantayan. Para medyo matanggal yung ano, maliliit. So yun mga kabagay, bali nagigihat na kami ng ano, ng rekado namin para sa ano, manok na kinatay. Ayan si ano, Lawrence. Ayan yung mga rekado, may tanglad, luya, sibuyas, pati may ano, kanang ano, kamyas. So bali ano pa, nilalaga pa namin yung manok mga kabagay. Ayan pa, pinapalambot pa. Kaya medyo matatagalan pa ng mga ilang minuto yan mga kabagay. Nagpiprepare pa ng pangrekado.
Partner.
Saan sa bayan mismo?
Yung malaking rotunda dyan, oh, yung sa palengke. Pati mga planggana. Di ba nasunog dyan, oh, yung mga tindahan dyan.
Oh. So ayan mga kabagay, bali itong kaldero na pinagamitan pala ito, antik na pala to.
Tinan mo yung takip niya. Agaw sunog lang yan.
So agaw sunog lang pala yung nasunog sa bayan ng Brooke's Point mga kabagay. Bali ilang years na to.
Kaya wala nang tainga yan, wala na rin takip.
Wala nang tainga, wala nang takip. Bali ito ibang ano na. Ibang takip na yan.
Hindi na sila mag-match.
So yan yung kapitbahay ko si Lawrence. Hindi yan magtayo.
Ha?
Hindi yan magtayo.
Bigat eh.
Talaga yan. Ayun lang mga kabagay. Kung naamoy nyo, ako naamoy ko na. Naamoy ko ng sarap. Niluto sana yan mga kabagay, ginataan. So bali dalawang nyug yung nilagay namin dyan. Para mas masarap talaga. Kumbaga sa Bicol, liputok talaga yan mga kabagay. Cooking Chief Master itong kasama ko dito eh.
Pero nagalaban-laban pa ito. You know?
Patuyo-tuyo natin oh.
Oo.
Ito tapos biyakin ng doon.